Hayan mga mi, after nga pala namin magsimba ay dumaan kami ng aking asawa sa palengke upang bumili ng napakasarap nitong pinakbet. At ayan, nakikita nyo po na ginigisa ko lamang pala siya sa bawang sibuyas at kamatis mga mi. Wala naman akong ibang isinahog yan kung hindi ayan yung aming leftover na tinapa, at para wag itong masayang ay isinahog ko na nga pala aking mga mi. At syempre ang inilagay ko lamang pala, pala dyan ay bagoong isda. Ayan. Lutong Pangasinan po yan mga mi, napakasarap po mga mi. Hindi naman natin kailangan gumastos ng mahal mga mi, sa halagang fifty pesos lang po ay meron na tayong napakasarap na pinakbet, mura na at masustansya pa mga mi, mga lods ko dyan. Kaya't ano pang hinahantay nyo at samahan nyo na kaming maghapunan dito sa bahay mga mi. At tayo nang kumain ng sabay-sabay. And then thank you for watching sa panonood ng aking um, ulam serye ngayon. At God bless and then bye-bye.